Oh, natuklap yung ano, halaman. It's a fake. Lamig. Kawawa. Kain na kaya to. Tayong maglakad. <sighs> Too cold. Here we go. Ang cute niya, oh. Wala, wala pang isang dipa. Ano kayang brand nito? Harley. Harley? Or Burley? <laughs> Yeah, mababa ang exit. Marumi lang dahil naulanan dito. Ah, dito yung ano niya sa gilid. Speedo. Cutie, cute, cute. Wala pang isang dipa. Galing sa dulo ng gulong, punta dito sa unahan. Nice.
Nice bike. L E D. Nice bike. Baba lang. Pang highway talaga. Okay guys. Tayo maglakad-lakad. <laughs> Lamig na ang simoy ng hangin. Gam office. Baliktad na naman tayo dito. Tayo sa kaliwa dadaan. Hello. Ibon man may layang lumipad. Kulungin mo at umiiyak. Damn. Salubong natin si Haring Araw. It's a beautiful day. Oh. Wala masyadong naglalakad dahil malamig ang simoy ng hangin.
Kailangan natin gumalaw-galaw para yung natutulog na kolesterol ay magising at ma-release kahit papano. Di ba mga kakul? Saan man kayo sulok ng mundo, galaw-galaw is the key. Maiwasan ang stroke. <laughs> Damn. Nung kahoy ito. Nakakatakot to pag pumunta sa ilalim dahil baka may mga ahas dito na kakulay din yan, no? Green na green. Who knows? Only the legend knows. Tinanim pa sa aming ano, fence. Eh dito, nabubuhay lang sa labas. <laughs> Kalat. <laughs> Anak natin. Pak. Ito ang sitwasyon ng kampo namin pag weekend. Ang iba nito excited na, nag-aayos dahil mamaya alas nuwebe, baba, baba, babaan na. Babaan na sa bayan. Pagod din. Wala ka naman lang bibilihin doon. It's a beautiful day.
Oh. Damn. Yes. Haring araw, lumabas na. Kya na bhai saab? Sulti bhai! Kya hua? <laughs> Cold! Buti pa siya eh. Pabisikleta, bisikleta lang. At tagis mali yata yung lakad ko ngayon. Nasa lubong ko yung hangin ng lamig. <laughs> Vintage American car. G M C.
Ah. Whew. Yahoo! Yun nga sinabi nila, enjoy mo lang ang iyong ginagawa. Hayaan <laughs> yung iba kung anong iisipin at sasabihin. Kasi hindi sila nagkokontrol ng iyong buhay. Gets nyo? Time. Kita nyo yun? Ang hangin ng lakas dahil nga makikita mo sa halaman, no? Yung hangin, eh, may dalang lamig. Yun ang nagpapalamig sa pakiramdam. Yung hangin. You know, kala nyo, may talahiban rin dito. Yan. Ayan. Naks. Tataba nila, sagana sa tubig. Tubig galing sa kampo. Nag-agwasa na yung ano, manhole ng tubig. Ayun, ginagawa na ng ano, pilapil. Dike, para di pa ma-diretso dito. What the? Oh. Yeah. Mga sultibay, Nepal. Sulti, Gurung, Bandar, Bundubay, ah, Bundubay, Sri Lanka. Gurung, Tamam na. Yan. Ah, Nepal. Grupo yan. Sulti, Gurung, Tamang. Uh, may warriors pa sila. Tawag nun. Gurkha group.
Damn. Open space. Para sa mga bagong kampo, bagong player projects. Damn. Pag hindi ka sanay sa ganitong buhay, talaga nga namang hinahanap mo yung kasarapan sa Pilipinas. Oh, kala nyo, may ipil-ipil din dito. Ipil-ipil tree. Ipil-ipil tree. Sigurado. Alam na dis kung sinong may bit-bit ng seeds na yan. Hindi na, <laughs> hindi na naman yan kahoy ng Saudi. May kusang nagtanim dyan. <laughs> Only legend knows. <laughs> Damn. forty-five minutes walking, more than enough. Warm up na yan. Paggutom ba? Pagdating sa kampo. Tira agad. Tuduhin mo na naman. Paano ka papayat niyan? Oh, God. Pero magsas masasanay ka sa ganito. Parang normal na lang. Dahil nga, ilang taon mo na ang ginagawa. At dito ka sa lugar na walang kano-ano.
Tingnan mo yung mga ibon, no? Ang ganda nilang tingnan. Yun. Yan. Oh, balik na tayo sa ating pinanggalingan. At medyo anong oras na? Mataas na. Oh, aga pa lang, alas siyete. Sa Mimi Global. Yun yung aming catering. Sa Mimi Global. Good morning! Morning, good! <laughs> Makasagot eh. Dry country. Dry nga. Sagana naman sa oil at gas. Di ba? Si Kamkam. Dime! Okay guys. Salamat sa pagsama, sa pag-ikot-ikot dito sa aming kampo. See you in the other one. Babush!